So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay ituturo ko sa inyo mga boss yung diagram ng dual horn mga boss, pwedeng stock horn at pwedeng loud horn na meron siyang reversible mga boss para doon sa Nhay 3 Pro Music mga boss, yung sikat na busina ngayon mga boss na patok na patok sa mga netizen natin o mga ating mga kababayan mga boss. So ito ay madalas nating naririnig sa mga truck mga boss na busina ng truck. So ito ay hindi natin kailangan mga boss yung kung positive or negative trigger dahil itong ating diagram mga boss ay dito tayo mismo kumuha sa supply ng ating stock horn mga boss. So yung negative supply at positive supply, so walang problema kung negative o positive trigger yan mga boss, dahil doon pa rin tayo sa kanyang stock horn kukuha mga boss. So papaliwanag ko sa inyo mga boss, dito kailangan natin ng stock na busina natin. Ito yung ating loud horn mga boss. So pwedeng PIA horn yan mga boss o bush horn. So dito kailangan din natin ng dalawang halo switch. So yan, pwede ring tri switch yan mga boss. So nakadepende na lang sa inyo mga boss kung ano yung gagamitin natin. So dalawang halo switch yung nandito sa ating diagram. Meron tayong relay mga boss. Ang ginamit nating relay dito ay mini relay na 12 volts. At meron tayong positive supply at ito yung ating negative, yung battery natin to mga boss. Dito sa ating battery mga boss, meron tayo ring fuse na 10 amperes mga boss. At syempre yung ating Nhay 3 Pro Music na patok ngayon mga boss. So dito meron din tayong dalawang diode na nilagay. So yan. So ito yung pinakakabuuan ng ating diagram mga boss para sa dual horn, stock horn and loud horn, reversible to Nhay 3 Pro Music mga boss. So simulan natin dito. So ito yung ating stock horn mga boss ng ating busina ng ating motor. So ito yung negative at ito yung positive supply. So ma-identify naman natin yan mga boss kung ano yung negative and positive supply ng ating motor. So dito mga boss yung ating positive supply. Dito kakailanganin na natin yung ating halo switch. So yan yung halo switch natin. Mula dun sa positive mga boss ng ating stock horn, ilagay natin yung Mga boss, yung tinanggal natin dito. Ito yung ating stock horn mga boss eh. So dito, yung dalawang pin na yan, dito yan nakalagay. Dito sa pin nitong ating stock horn. So tanggalin natin yung pin, lagyan natin ngayon ng panibagong wire yung dalawang pin na tinanggal natin. So yung positive, ilagay natin sa common ng ating halo switch. So ito yung ating unang halo switch. Lagyan natin sa common. So sa halo switch mga boss, meron niyang 5 pin. Yung common, ilagay natin dyan yung positive ng ating stock horn. Yung negative sa negative mga boss. At yung ating normally close. So yan, yung ating normally close ay ilagay natin dito sa positive ng ating stock horn. Dun sa pin ng ating stock horn mga boss. Yung negative naman natin mga boss, dito sa ating negative ay ilagay naman natin siya. O lagyan natin ng wire mga boss. At yung wire mga boss ay diretso natin dito sa negative naman ng ating stock horn. So paano gagana yan mga boss? So pag bumusina tayo mga boss, kung negative o positive trigger yan, halimbawa negative trigger, <clears throat> yung ating positive, dire-diretso yan dito mga boss, magiging supply yan dito. Kung negative trigger yan, magiging supply yan dito dahil yung common at normally close ay magkadugtong yan mga boss. So halimbawa to kung negative trigger mga boss ha. So naka-float na yung ating positive dito. Kung negative trigger siya mga boss, ibig sabihin tutunog lang siya pag once na pumindo tayo ng ating busina, masusuplayan siya ng negative. So doon papasok yung ating negative pag pinindot natin yung ating busina. So papasukan siya, at dahil merong na naka-float na positive dyan mula dito sa ating positive wire, ay tutunog na mga boss yung ating stock horn. So halimbawa naman ay positive trigger siya mga boss. So yun, halimbawa mga boss, kung positive trigger naman siya, so itong negative natin, naka-float na yan dito sa ating negative ng pin ng ating stock horn. So pag once na pumindot tayo ng ating horn button mga boss, so masusuplayan itong common papunta dito sa normally close. So tutunog dito ang ating stock horn gamit yung ating trigger na positive mga boss. So yan. So dito naman papasok tayo sa ating ilalagay na relay. So yung ating relay, yung number 30 ng ating relay mga boss ay ilalagay natin yan sa battery. So ito yung ating battery. Bago pumunta ng battery mga boss, kailangan nating maglagay ng fuse na 10 amperes. Siyempre yung ating negative, may negative yung ating battery.
Yung number 85, ilagay natin sa negative. At yung number 86 mga boss ay i-connect naman natin dito sa halo switch natin mga boss. So unang halo switch, ilagay natin yung ating number 86 sa normally open at yung ating positive mga boss ng ating halo switch. So yan. So pagsamahin natin yung normally open at positive papunta dito sa 86 mga boss, para pag once na pinindot natin yung ating halo switch mula dito sa normally close, ay pupunta na siya dito sa ating normally open kasabay ng itong ating positive mga boss. So yung connection para dito sa normally close na papunta dito sa ating stock horn ay mapupunta na yung kuryente dito mga boss pag once na bumusina tayo. So yan, mapupunta dito sa number 86. At syempre pag may once na positive na to, negative dito sa number 85 at positive supply dito sa number 86. Yung positive supply mga boss ay aakyat dito yan sa common mga boss ng ating pangalawang halo switch. So yung ating common, katulad pa rin dito kanina, connected yan dito mga boss sa normally close. So yan, yung ating normally close, papunta yan dito. So yan, tatawid yan dito mga boss sa ating loud horn mga boss. So ito ay sabihin nating PIA horn, dalawang PIA horn. So meron niyang positive pin. Yung dalawang positive pin na yan mga boss ay nakakonekta yan dito sa normally close ng ating pangalawang halo switch. So yan, naka-connect na yan dito sa dalawang yan. So yan. So yung dalawang pin na yan mga boss ay lalagyan natin ng diode. So yan yung ating diode, dalawang diode yan mga boss. At yung forma ng ating diode mga boss ay nakaganito siya. So yan. Ganyan yung ating diode mga boss. So yung itim, halimbawa yung itim mga boss, ito yung itim at ito yung silver na part mga boss. Yung silver na part mga boss ay dito yan nakaturo mga boss. Pati yung etong part na to ay dito nakaturo yung silver pataas. So yan, mula dito sa normally close, papunta dito sa taas, papunta dito sa positive pin ng ating dual horn o ang ating PIA horn. So yan. So nagkaroon na siya ng connection dito sa dalawang to. So yan.
Papunta dito sa ating normally close. <clears throat> So ganun pa rin mga boss, kung negative o positive trigger, walang problema dahil dito pa rin tayo kumuha mga boss sa ating stock horn. So yan, yung dalawang stock horn natin. So kung negative trigger mga boss, so etong ating positive ay dire-diretso na yan mga boss dito sa normally common ng ating pangalawang halo switch papunta dito sa normally close. So yan, naka-float siya dito mga boss sa ating positive pin. Dahil nga negative trigger siya mga boss, bubusina lang siya pag once na pinindot natin yung ating horn button. Doon lang siya mapapasukan ng negative etong part na to. So yan. So instead na ito yung bubusina mga boss, dahil yung ating first halo switch mga boss ay naka normally open. So didiretso siya dito, papunta dito sa relay, papunta dito sa halo switch na pangalawa natin mga boss, at papunta dito sa loud horn. So pag once na pumindot tayo ng horn mga boss, yung horn trigger natin, so masusupply ng negative. So masusupply ng negative to. So dyan na tutunog yung ating loud horn. So sabihin natin positive trigger yan mga boss, dahil nakakonect naman tong negative. So nakasupply na yan dito sa ating loud horn. Pag once na pumindot tayo ng ating busina mga boss at naka positive trigger tayo, yung kuryente dito ay dadaloy dito sa normally open, papunta ng relay natin mga boss, papunta dito sa common, papunta dito sa normally close, at papunta dito sa ating loud horn. Dahil meron siyang negative at nasupply na siya ng positive, so doon bubusina yung ating loud horn mga boss. So paano naman natin papaganahin mga boss yung ating Nhay 3 Pro music? So meron tayong stock horn at meron na rin tayong loud horn mga boss. So dito gagawin nating kakaiba yung ating loud horn mga boss gamit itong Nhay Pro Music. So dito papasok yung kahalagahan mga boss ng ating nilagay na pangalawang halo switch, dahil pwede siyang mag-shift o pwede siyang kumonekta o mag-iba yung kanyang daloy ng kuryente mga boss gamit itong ating halo switch papunta dito sa Nhay Pro. So mula rito sa common papunta dito sa normally close, papunta dito sa ating loud horn. So isi-shift natin siya mga boss. Pag once na pinindot natin tong ating halo switch mga boss, ang kuryente mula dito sa normally close ay pupunta naman dito sa normally open mga boss.
<clears throat> So yan. Dahil naka-trigger na to mga boss, yung ating halo switch, ang kuryente ay nandito na siya. Papunta na dito sa ating Nhay Pro. So yung ating Nhay Pro mga boss, meron niyang apat na pin mga boss o apat na wire. So yung wire ng Nhay Pro, meron siyang red, blue, brown at yellow mga boss. So yung red, yan yung pinaka-supply niya mga boss. Yung blue, ito yung sabihin nating nasa low o ito yung ating high. So kasi meron siyang low at high yung ating loud horn. So makikita natin yan sa likod ng ating loud horn o yung ating mga busina, yung mga dual horn natin. So dito sa Nhay horn, meron din siyang designate mga boss na para doon naman sa loud horn at sa high o sa low at high mga boss, high pitch ng ating mga horn. So yan, kaya bali apat yan mga boss. So etong ating normally open ay nakakonekta dito sa red mga boss o sa red pin o sa red wire ng ating Nhay Pro. Yan yung pinaka-supply niya. At yung kulay blue, ilagay natin sa isang pin ng ating loud horn. So sabihin natin ito ay low, ito ay high. So yan. <clears throat> So yung ating kulay blue mga boss, ilagay natin dito sa low. So yung blue ay nilagay natin sa low. So ito mga boss, so pansinin nyo, yung nilagay nating dalawang diode dito sa parting to mga boss. So yung wire ng ating Nhay Pro mga boss, yung kulay blue ay ilagpas natin mga boss yung wire dito sa ating diode para pag once na pumindot tayo mga boss ng ating Nhay Pro o yung ating busina para sa Nhay Pro mga boss, yung kuryente dadaloy dito at pupunta dito mga boss pataas sa ating busina. So hindi siya balik dito mga boss o hindi siya makakapunta dito sa parting to dahil naka-block na siya ng diode. So yan yung kahalagahan ng diode mga boss. Tapos yung pangalawa mga boss na high o yung high wire mga boss papunta doon sa ating high horn ng ating loud horn. So ito yung kulay brown. Ilagay din natin siya sa wire na to mga boss. So ilagpas din natin siya sa diode para mabablock din siya ng diode at hindi pupunta dito yung ating kuryente mga boss. So mabablock siya ng diode. So yung kuryente, dire-diretso lang papunta dito katulad nitong isang to mga boss.
So yung yellow, etong yellow ay nasa negative naman mga boss. Ilagay natin sa negative o negative ng ating battery. So pwedeng ilagay natin yan dito sa negative ng battery. So yan. So ganun pa rin mga boss, wala pa rin pinagkaiba. Kahit na negative o positive trigger, walang problema mga boss. Halimbawa naka-negative trigger ka. So yung ating positive, dire-diretso lang yan dito. Dahil naka-normally open na tayo, sa Nhay Pro na siya. Yung positive mula dito sa high at low mga boss ay naka-float lang. So pag once na pumindot lang tayo, dun lang masusuplayan ng negative at tutunog naman yung ating loud horn mga boss gamit yung ating Nhay Pro music. So kakaiba yung tunog niyan mga boss. So parang Indian style. So pag positive trigger naman, ganun pa rin. Yung negative mula dito ay naka-float lang siya dito sa ating loud horn at tutunog lang yung ating Nhay Pro music pag once na pumindot na tayo ng ating busina mga boss. So dadaloy na yung positive mula dito sa halo switch, unang halo switch papunta sa relay, papunta sa pangalawang halo switch, papunta naman dito sa Nhay Pro at didiretso siya dito sa positive supply. So magkokonekta na yung ating negative and positive mga boss. So dyan tutunog yung ating dual horn mga boss o yung ating Nhay Pro music. So ganun siya gagana mga boss. So ang kailangan lang natin, bali dalawang halo switch, isang relay, isang fuse at dalawang diode mga boss, at syempre yung ating Nhay Pro music. So kung may mga katanungan kayo mga boss patungkol sa video ito, dun sa dual horn, stock horn with loud horn plus Nhay Pro music, ay itanong lamang natin o mag-comment lamang tayo dyan sa ating comment section mga boss at sasagutin natin yan kaagaran mga boss para dun sa inyong mga katanungan para sa future project na inyong gagawin sa inyong mga motor mga boss. So muli mga boss, at kung gusto nyo yung diagram na to mga boss, pwede nyo i-screenshot mga boss para meron kayong susundan o paggagayahan pag once na ginawa nyo to sa inyong mga motor mga boss. So muli, maraming salamat mga boss at God bless.